Magandang umaga mga kaanak. Ngayon nandito ulit tayo sa dating project natin dito sa View Hospital. So ayan, yung nasa background natin. Ayan yung View Hospital project natin dati. So sisilip lang tayo dito mga kaanak. Meron tayong mga additional work na papa-inspect. So ang tagal, no? Tagal natin hindi nagpunta rito. O ang tagal natin hindi pala nag-vlog. Actually, nagpunta tayo dito ng mga nakaraang linggo. Pero ngayon lang ulit tayo nakapag-video dito. So tara mga kaanak, vlog tayo konti. Silipin lang natin yung dating project natin. Update ko na rin kayo rito mga kaanak. Ayan oh. Dito pala sa tabi ng building na project natin dati. Ayan, tingnan nyo. Hindi ko kayo na-update na. May video ko rito noon. Pero ito na ano pa lang, ongoing pa lang sa baba. Alam ko eh, or nasa unang palapag, pangalawang palapag pa lang. Kung di ako nagkakamali, no, na-video ko to last. Mababa pa lang. So, ayan, oh, mataas na oh. Lumagpas na siya doon sa building. Dito sa may project natin. Ayan yung project natin sa kabila. Yung may glass. Ito, structure pa lang. So, hindi ko pa lang alam kung may tataas pa. So, tingin ko parang ito na yung pinakahuling floor na binubuhusan nila, buhusan nila. Ayan. So, ito pala isang ano rin pala, commercial o hotel building structure na ito ginagawa. Kung mapapansin nyo, mabusisi rin yung design. May pagka wavy yung niya, structure niya. So makikita naman doon sa may billboard nila yung itsura. Pero ito actual na to yung ginagawa. So ito rin yung kung saan yung project building natin saan nakaharap. Dito rin yung ano nila, harap nila.
Pero ito, facing na to eh. Facing kasi ito sa creek, sa dagat. Pero kung titignan, parang ang harap kasi nandun yung main road sa kabila, eh, sa likod. Pero dahil nga ito yung harap ng dagat, so dito ang ano ng main entrance o talagang harap ng building. Ayan. So ayan, mabilis sila. Siguro may budget. Bagay, hindi naman ito uumpisahan kung walang budget. So mga ilang linggo, baka may balot na to, babalutan na nila to. May mga cladding na to.
Oh no!
May exterior na finishing, may mga exterior finishing na to. Mga pagbalik siguro natin o sa mga susunod natin video. Bale, update ko kayo mga kaanak. Siguro makakabalik pa naman tayo dito. Kasi tuloy-tuloy pa yung mga maliliit natin trabaho dito sa kabila. Hindi sila masyadong maingay pero may progress. May progress yung building.
Ito yung likod ng The View, anak. So nasanay tayo dito yung yung parang harap. Ito yung access natin dati. Pero nung natapos siya, ito pala yung likod. Kasi ito yung harap ng kalsada eh. Ayan yung Lusail, sa kabila nito, itong harap na to, Lusail ano to, Lusail Express. Ayan. So yung kanina, yun yung harap, ito na yung likod. So ito yung katabi na kinukunan natin kanina, yung katabing building na ongoing yung construction. Ayan. So dito kitang-kita mo yung mga yung pagkaka-wavy ng ano niya, yung mga structure niya, design. Hindi pa siya wala pa siyang, hindi pa kita masyado yan kasi hindi pa nakakladingan. Pag nakladingan na yan, kita na yung design. Ayan. So magkatabi lang siya. Dati, nag-iisa lang itong building na to, itong The View. Kita siya kahit anong side. Kahit saan side ka tumingin, kita yung The View. Pero ngayon, nasa naharangan na siya nito. Kung nandun ka banda rin sa may Lusail area, eh, hindi mo na siya makikita na nakupera na siya nitong building na to. So kung nandito ka naman sa harap, yan, yung express yan, kita mo sila parehas. Tapos doon naman sa may ito, Katara side, so kita mo pa rin itong The View. Ito naman ang hindi mo masyadong makikita, itong bagong building. Ayan. Pagdating doon sa likod, doon sa seaside, kita mo sila parehas. Doon sila nakaharap. So ayan, mga kaanak. Tingnan natin kung ano mangyayari, gaano, kung ilang buwan ang aabutin para mabalutan itong building na to.
So, ito yung ano dati, parking area. So, dito tayo nagpa-park dati, mga empleyado ng building. So, ayan, naayos na nila. Andiyan naman yung office, site office dati, yung tent. So, naayos na. Wala na yung parking area. So, ginawa nilang landscape na. Yan, mga stone. Yung design. Design ng space. Space ng space, ng area. Open space. Ayan yung logo ng ano, logo ng metro. So, hindi mo kita, hindi mo maintindihan pag nandito. Ayan yung mga concrete na yun. Pero pag nando ka sa taas, sa building, kita mo yung design ng metro, logo. Kasi para may station to eh. Metro station, parang depot yung baba. So, ito naman yung dati na talagang parking. Struggle dyan yung mga empleyado. Unahan sa parking. Kasi dami empleyado. Hindi magkasya dyan sa parking. So, unahan dyan. Park ka, parking ka. Hanap ka pa sa saan. Twin Tower. Ano? UDC Twin Tower. Tanaw na tanaw siya rito. Tapos meron pa uli dito, dalawang Twin Tower. Yun naman yung ano, Zigzag Tower.
Katabi rin. Kaya pala yung nasa harapan natin, may metro station. Legtaipei Station. Station. Red line. Ito yung Lusail Express. Ayan. Legtaipei Station. Tara mga anak. Pasok tayo sa metro. So sakto-sakto itong ano na to, itong metro station na dito sa dati nating project ko. Hindi mo talaga kailangan mag sasakyan dito. Pagkababa mo ng metro station, ayan na yung 2 real lang mga kaanak. Ang pamasahe dito sa metro. Dulo-dulo na yun. So ito rin yung station na connecting sa tram papuntang Lusail. Orange saka pink line. So pagka pupunta ka ng magta-tram ka papuntang Lusail, dito ka rin bababa o magko-connect. Ayan. Kita yung pink na yan saka yung orange. Yan. Yan. Ibig sabihin, yung pink saka orange na yan, yan yung tram. Sabihin tram papunta sa pink and orange lane, line. Ayan yung ano. Ayan yung tram. O, na ano na natin yan. Meron tayong vlog niyan. Actually, iniikot na natin yan. Yung orange saka yung pink line na yan. Inikot na natin yan. Sinubukan na natin mag-tram dati. Nagawa na natin ng vlog yan.
Ewan ko lang kung napanood nyo. So, tingnan nyo na lang mga kaanak sa mga video natin.
Wait a minute! Who are you?
So, dito tayo, papunta tayo sa platform. CR muna tayo mga kaanak.